Magandang araw sa inyong lahat, mga kaayos. Sana nasa mabuti ang inyong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video kong ito. Anselmo Firefly nga pala, proud Waraynon! Ang video ko ngayon, mga kaayos, ay tungkol sa lugar ng Barangay Tagacay na makikita sa Santa Rita, Western Samar. Ang gagawin ko sa video na ito, mga kaayos, ay ipapakita ko sa inyo ang kasalukuyang lugar ng Barangay Tagacay sa taong 2024. Kaya halina, mga kaayos, at panoorin na ang video kong ito para makita ninyo ang ganda ng Barangay Tagacay dito sa Santa Rita, Western Samar. Ayos! Ang nakikita nating mahabang pantalan, mga kaayos, ay tinatawag nila itong Kamarin, kung saan nakaparada ang mga motorboat at mga bangka ng mga residente dito. Nandito na tayo, mga kaayos, sa unang parte ng Tagacay, ang tinatawag nilang Durungan. Sa nakikita nating aerial view, mga kaayos, ay masisilayan natin na ang mga bahay ng residente dito ay nasa gilid ng mahabang pantalan hanggang doon sa may tinatawag nilang pungtod. Pinasyalan namin ang Durungan kasama ang ating mga idol ng Tagacay na sina Dong's Vlog at Firefly Vlogs. Tayo na, mga kaayos, at panoorin ninyo ang aming pagpasyal sa Durungan.
At nakarating na rin kami sa may dulo ng Camarin ng Durongan. Pumunta naman tayo, mga kaayos, sa pangalawang parte ng Tagacay na tinatawag nilang Baryo. Bago tayo dumako sa baryo, mga kaayos, ay dadaan muna tayo sa tinatawag nilang Malatarhan. Ito na ngayon ang Malatarhan, mga kaayos, kung saan ang lugar na ito ay ang boundary ng Durongan at ng baryo. Dumako na tayo, mga kaayos, sa pangalawang parte ng Tagacay, ang tinatawag nilang baryo. Ang nakikita nating aerial view, mga kaayos, ay ang pinakasentro mismo ng baryo, kung saan makikita natin ang kabuuang mga bahay ng mga residente dito. Kung mapapansin natin ay napakaliit talaga ng lugar at populasyon ng Tagacay. Ito na, mga kaayos, ang kasalukuyang barangay hall nila dito. Tayo na, mga kaayos, at libutin na natin ang baryo. Siyempre, kasama pa din natin ang ating idol na si Dong's Vlog dahil sasamahan niya tayong libutin ang buong baryo.
Ito naman, mga kaayos, ang Tagacay Elementary School kung saan isinagawa ang feeding program ng One Team One Dream Leyte and Samar Vloggers. Ito naman, mga kaayos, ang kasalukuyang simbahan at gym nila dito.
Hanggang dito na lang muna tayo, mga kaayos. Sana nagustuhan nyo po ang video kong ito. Abangan nyo na lang po ang part 4 ng video kong ito, kung saan kami na po ay uuwi ng Tacloban. At sa video na iyon ay isi-share ko sa inyo ang aming experience pauwi papuntang Babatngon, Leyte. God bless po sa inyong lahat. Ayos!